Medyo naging mainit mainit po yung mata ngayon nung ilan dito po sa inyong programa po, yung Maalagang Republika, Rural Financing Health Development Program with PhilHealth and D B P. For the record po, ano po ba talaga yung role ngayon ng Tingog dito sa programa na ito kasi kayo po yung pinupulaan?
Well, just to give to give you context, no, of what it is all about. Hindi naman ho kaila sa atin ng isa sa pinakamalaking problema ng ating healthcare system ay ang kakulangan ng mga hospital. Hindi man siguro ito ganun kalaking problema sa national hospitals kasi nandyan naman ang D O H, nandyan naman ang national budget. Challenge po ito sa mga tinatawag nating local government-run hospitals. Lalong-lalo na kasi sa ating sistema, uh, devolved function po ang healthcare. Ibig sabihin, mga probinsya ang nagpapatakbo ng mga provincial at district hospitals, mga bayan naman ang nagpapatakbo ng municipal hospitals. Uh, dahil dito, hindi ho nagiging ganon kaprioridad ang expansion ng ating mga local government hospitals dahil po sa limitadong fiscal space na nakalaan sa ating budget at sa marami pang prioridad ng ating pamahalaan. Sa tingin lang ho ng Tingog, ito po'y hindi pwede nating ipasawalang bahala. Kaya naghanap po tayo ng paraan. Paano kaya mapopondohan itong mga pangangailangan, lalo na for expansion ng ating L G U hospitals? At nakita ho natin na sa ngayon, may existing na po na programa ang Development Bank of the Philippines. No, tinanong natin ng Development Bank of the Philippines, yung mga pinapautang yung hospital, ilan ba dyan ang local government run? Sabi nila, wala hong nag halos wala hong umuutang na L G U. Sabi namin, bakit? Ang sabi, may agam-agam po ang L G U, hindi ganun kakampante pag umutang ho. So nakita natin na ang financing ng ating healthcare really is significantly dependent on reimbursement by PhilHealth.